Ito ang boundary ng Quezon Province at Camarines Sur sa bayan ng Del Gallego at Tagkawayan, Quezon. At dito ko po kayo ipapasyal sa Villa Aseea Beach Resort. Hello po mga ka-BTV o Victor TV. Welcome po sa panibago nating vlog. At ako po si Victor Silva na nag-aanyaya po sa inyo na mag-subscribe sa ating channel at isama nyo na yung bell at yung all. At paki-like na din po at i-share ang ating video para mas marami ang makapanood. At ito nga po, andito na tayo sa Villa Aseea sa loob. At ito nga po, meron po ditong maganda silang swimming pool. At isa po ito sa dinadayo dito sa bayan ng Tagkawayan. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Pasyal na sa Quezon, sa bayan ng Tagkawayan. At napakadami po niyo ditong pwedeng mapuntahan. At habang nanonood po kayo dyan, ay nagpapasalamat po ako sa Tourism Department ng bayan ng Tagkawayan kasi ipinagamit po nila sa akin ang kanilang label o logo. At sa inyo dyan, sa Tourism Department ng bayan ng Tagkawayan, sa pangunguna ni Ma'am Villanueva, shout out sa inyo. At batiin ko na din si Demi Di Maano, Ronilo Sanchez na naandyan po sa Canada, kay Doris Escolano, kay Rayan Manalo na andyan sa Hong Kong, at sa Kaya King sa Del Gallego Camsur sa pangunguna ni Konsehal Bargo, kay Jason Das, Glenn Sarmiento, at kay Noel Oriosa. At sa inyo po lahat ng mga nanonood, saan man kayo andon, shout out. At ngayon, andito po ako sa taas ng hall nila para maipakita po sa inyo ang kabuuan nitong beach resort na to. Naalala ko tuloy, noon kakahuyan pa lang to at ang nagdevelop po nito at naging may-ari ay si Vic Masangkay na dati pong konsehal ng bayan ng Tagkawayan. At makalipas lang ang ilang taon ay nabenta din po nila ito sa kasalukuyang may-ari ngayon at tinawag po nila ito na Villa Aseea. Kayo, mahilig po ba kayong pumunta sa mga beach resort na katulad nito? Paki-share naman sa ating comment section at kay babasahin ko ng personal at aking pupusuan. At ngayon po ay bababa na ako dito at pupunta po tayo dyan po sa tabing dagat nang makita po niyo ang malinis na tubig. Ako lang pala po ang pupunta kasi ako lang naman mag-isa ang nagbablog dito. So ito na nga po, makikita po ninyo na napakaganda po nitong lugar. At ayan po, napakadami nila po dito mga cottage. At may mga kwarto po sila dito na pwede po niyong matuluyan. Kaya kahit ilang araw po kayo dito, pwede pwede po kayo, tatanggapin po kayo dito. At kung napapansin nyo, ayan po, napakalinaw ng tubig ng dagat namin dito at napakalinis. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Pasyal na po kayo dito sa Villa Aseea at dito po sa bayan ng Tagkawayan. Napakadami po nyo pwedeng mapuntahan dito at mapasyalan. At maraming salamat kung nakaabot ka hanggang dito sa dulo ng ating video. At kung nagustuhan mo ito, paki-like, share at subscribe na din.
At buhat po dito sa Villa Aseea, hanggang sa susunod po nating vlog, ako po si Victor Silva. Thank you for watching. Bye-bye.